Kung may natitira pa kayong awa, kahit para sa bata lang, iligtas natin siya!
Chang, balato mo na sa akin yan.
Talaga po, tita? Pwede po kaming pumunta dyan para manawagan sa T V? Okay, sige po. I'll call po pag uh, papunta na po kami.
Yung mga kapitbahay po nasa labas para tumulong din po sa pagpapaskil tsaka paghanap kay Maricel.
Maraming salamat po sa inyo.
We could have saved Maricel, pero mas pinairal mo pa rin yung pagiging selfish mo.
Saan mo siya nakita?
Saan? Sumagot ka!
Dito lang ako sa tabi mo.
Ang bait mo po, ate.
Ano ginagawa mo dito? Makikibalita kay Maricel? Pwes wala akong sasabihin sa'yo. Hindi ko pa maatim na makita ang pagmumukha mo, kaya pwede ba? Umalis ka na.
Gusto ko lang naman hong makatulong eh. Kung magtitiwala po kayo sa akin, may kamag-anak po ako nagtatrabaho sa isang T V station. Pwede po tayo manawagan.
Malaki ang maitutulong sa atin ng T V. Kaya pwede ba, sasantabi mo muna yung pride-pride na yan.
Alam ko naririnig mo ko. Tibayan mo loob mo.
Papa, nandito ako!
Ibalik niyo sana sa akin yung anak ko. Ibalik niyo sa akin si Maricel.
Tandaan mo, ito na buhay mo. Dito ka na nakatira. Dito ka na mabubulok. Dito ka na mamamatay.
Wala pa ang nakakatakas dito eh. Kung meron man, hindi na naabutan ng buhay dito.
Ano naman bang arte yan, ha? Pati bata iniiyakan mo! Hindi lahat ng bata lumaki kagaya mo, na may pamilya na maayos. Hindi lahat sinuwerte. Ito kapalaran nila! Kapalaran ko!
Kapalaran ano? Maging kagaya mo? Isang sanggano? Wala ka pa talagang awa? Ano to? Para sa pera? Ang sasama nyo! Pinapagod nyo yung mga bata para kumita kayo!
Hindi mo kailangan husgahan ang pagkatao ko. Hindi mo ako kilala, Maricel. Hindi mo alam mga pinagdaanan ko.
Marami nangyari dito kanina sa pabrika, kaya ngayon lang ako nakatawag. Kamusta kayo dyan? Kamusta bata?
Oo, madam, andito. Takte. Hindi na ako sa batang to. Kung di umiyak, sumisigaw.
Oh, konting tiis na lang. Mawawala rin yung batang yan.
Madam, medyo pakibilisan lang ha, kasi rinding-rindi na ako sa batang to eh.
Tatawagan ka ni Boss Bert. Natimbrehan niya kasi na itong mga magulang ay nakikipag-usap na sa mga pulis. Paplansyahin niya muna yung gusot para hindi tayo mabulilyaso sa operasyon ng pagtubos. Ikaw naman, pagbutihan mo yung trabaho mo. Alagaan mo yung bata na yan. May kapalit din yung paghihirap mo. Tiba-tibang salapi.
Areglado, madam.
Hoy, Nicole! Alam mo, makisama lang yung mga magulang mo. Makakauwi ka na. Mababawasan na maingay dito. <laughs> I hate you! Tigil! Isa pa, papasukin kita, sinasabi ko sa'yo. Manahimik ka dyan, ha?
Zack! Zack, saan ka ba galing? Kanina pa kita hinihintay.
Ang ginagawa mo dito, gabi na.
Ayoko kasi matapos yung araw na to na hindi tayo nagkakaayos. So ano, si Maricel pa rin yung dahilan.
Ariana, pwede ba? Ayoko na munang pag-usapan to. Pagod ako.
Pag-usapan natin to! Wala ka na nga pakialam sa akin eh. Puro ka na lang Maricel, Maricel, Maricel! Ano, in love ka na ba sa babaeng yon?
Ito kapalaran nila! Kapalaran ko!
Kapalaran ano? Maging kagaya mo? Isang sanggano? Kriminal? At patapon ng buhay? Wala ka pa talagang awa?
Hindi mo kailangan husgahan ang pagkatao ko. Hindi mo ako kilala, Maricel. Hindi mo alam mga pinagdaanan ko. Maricel?
Di ko alam, Ariana.
Anong hindi mo alam? It's just a yes or no answer, Zach. Have you fallen in love with Maricel?
Basta ang malinaw sa akin, importante sa akin si Maricel. Di ko mapigilan mag-alala ngayon nang mawala siya. And I'm sorry, Ariana. Di ko rin mapigilan mainis sa'yo.
Zach.
Kung pwede ko lang sana ibalik yung gabing yun. Sana nakita ko siya. Sana nailigtas ko siya. Pero ikaw pa yung nakakita at sinikreto mo pa. Isa ka sa mga dahilan kung bakit hanggang ngayon nawawala si Maricel.
Kanina ka pa ba nakasilip dyan? Ginagawa mo dito?
Sorry. Padaan lang ako. Hindi ko naman sinasadyang makita eh. Napano ka? Bakit ang dami mong peklat? Pasensya ka na kung matanong ako.
Di lang ikaw at ang mga bata na may pinagdadaanan dito, Maricel. Kung iniisip mo na ikaw lang nakakaintindi sa mga paghihirap nila, mali ka. Marami ka pang hindi alam. Bumalik ka na sa kwarto niyo. Baka may makakita pa sa'yo dito. Yari ka na naman bukas. Sige na! Iwan mo na ako mag-isa.
Di bale, bukas magpapaprint ulit ako. Tsaka magpapa-photocopy.
Hindi ko na alam gagawin ko.
Hello?
Oh, nasan ka? Bakit hindi ka pa umuwi?
May dinaanan lang. Usap na lang tayo pag-uwi ko. Ah, sige, sige na.
Umuwi ka na, Rick. Kaya ko na to. Hinahanap ka na ng asawa mo.
Babalik din ako.
Ingat, Rick. In fairness naman dyan kay Rick, ha? Ramdam na ramdam ko pa rin yung concern niya sa'yo. Nandun pa rin yung T L C.
T L C po.
Tender Loving Care. Palabas kasi mga alam mo, puro hashtag, hashtag. Pero, Gordon, hindi na siguro kayo magkakabalikan, no?
May asawa na yun, no? Walang mali siya yun. Gusto lang niyang tumulong. Nakikiramay lang yun. Buti na nga lang nandiyan kayo na. Hindi kung wala kayo, hindi ko alam ang gagawin ko sa pagkawala ni Maricel. Kung nasan man si Maricel, sana kumakain siya ng tama. Sana maayos yung tinutulugan niya.
Nakita niyo po ba yung mga sugat ni Kuya Julio? Ayaw niya nga pakita sa amin yun eh.
Alam mo ba kung saan nakuha yun?
Bago pa lang ako dito, palagi na siyang napaparusahan.
Bakit mo ako sinaway? Naawa ako sa mga bata. Gutom na gutom na sila. Pag sinabi kong walang kakain, walang kakain! Naiintindihan mo ba ako? Ha? Walang sino man ang may karapatan magbago ng utos at parusa ko. Naiintindihan mo?
Boss Bert, siguro naman nagtanda na yan.
Kinukonsinti mo ba itong pamangkin mo?
H- hindi ho, bossing, hindi ho.
Hindi. Patunayan mo. Ikaw ang magparusa. Ano, Anita? Hindi mo kaya?
Pagkatapos nun, hindi na niya talaga kami pinapakain. Kapag sinabi nila madam at boss, walang kakain. Pero para sa akin naman, si Kuya Julio pa rin ang pinakamabait na bantay dito. Siya nga ang paborito ko sa lahat eh. Antok na po ako, Ate Maricel. Bukas na lang po tayo magkwentuhan ulit.
Sige.
Pero para sa akin naman, si Kuya Julio pa rin ang pinakamabait na bantay dito. Siya nga ang paborito ko sa lahat eh.
Sorry, Mama. Hinusgahan ko kagad si Julio. Nakalimot ako saglit sa mga pangaral mo. Miss na miss na kita, Mama.
Empoy! Empoy! Empoy? Empoy! Kuya! Susunduin ba tayo ni Nanay? Kuya, sana makita na natin si Nanay. Sana sunduin niya na tayo.
Empoy, ang isipin mo yung pagpapagaling mo. Huwag ka nang umasa na dadating pang nanay mo.
Pero, pero Kuya, totoo po ba yung sinabi ni Ate Piwi? Na hindi na natin makikita si Nanay?
Totoo. Tayo-tayo lang andito. Wala nang nanay, tatay, mga kapatid.
Piwi, huwag ka naman magsalita ng ganyan. May sakit na si Empoy. Huwag mo pahinain yung loob niya.
Eh, nagsasabi lang naman ako ng totoo ah. Wala tayong ibang pwedeng kapitan kundi ang sarili lang natin. Kaya huwag na kayong umasa sa ibang tao. Kahit pa sa pamilya nyo!
Tumahimik ka na nga sabi!
Huwag sigawan!
Sumusobra na eh! Bayani, Piwi, tama na! Tama na!
Kuya, susunduin po ba tayo ni Nanay?
Oo. Oo, Empoy. Huwag magkinig sa ate Piwi mo. Wala namang alam yan eh. Siguro kasi siya, wala nang susundo sa kanya!
Sabi na! Piwi, ano ba? Piwi! Bakit ka ba nakikipag-away? Alam mo namang may problema yung magkapatid. May sakit pa si Empoy, oh!
Bakit ka pa nakikialam?
Ang sa akin lang naman, sana tinutulungan natin sila. Dinadamayan. Imbes na binababa. Ikaw yung mas matanda, kaya ikaw magpasensya. Ikaw dapat ang mas ate.
Ewan ko sa inyo. Ang iingay niyo oras ng pagtulog. Hoy, Bayani, patulugin mo nga yung kapatid mo. Dami-dami sinasabi. Gusto lang namin magpahinga. May trabaho pa bukas.
Gordon, ano? Ba't gising ka pa? Recharge, recharge din pag may time.
Hindi lang kasi mawala sa isip ko. Bakit nadamay si Maricel doon sa kidnapan na yun? Hindi naman kami mayaman. Pero kung tatawag sila, bibigay ko ang lahat. Ibalik lang nila sa akin anak ko.
Alam mo, ako rin nagtataka. Kung si Maricel lumaki doon sa tatay niya, kay Robert, ayun, hindi nakapagtataka kasi mayaman yun eh. Pero, bakit ba hindi tayo humingi ng tulong kay Robert?
At bakit naman ako lalapit sa inayupak na yun?
Namatay si Kaiki. Lumaki si Maricel. Ni hi ni ho walang nanggaling sa kanya.
Oo nga. Andun na ako. Pero tatay pa rin ni Maricel yun. Eh malay mo, makatulong pa rin yun sa paghahanap sa kanya. At saka aminin mo, iba pa rin siyempre ang magagawa na may pera. Gordon, kilala kita. Alam ko, kaya mong gawin ang lahat. Maski na ibaba pa yung pride mo. Para lang kay Maricel.
Mm. Rick, nandiyan ka na pala. Gusto mo ba kumain? Gusto mo ba init ko yung ulam mo?
Ah, hindi na, okay lang. Mas uh, gusto ko magpahinga na lang.
Saan ka ba ba dumaan? Parang mukhang pagod na pagod ka yata. Alam mo, Rick, napapansin ko kasi parang may iba kang pinagkakabisihan bukod dun sa trabaho mo dyan sa bangko. Kasi madalas umuwi ka late na.
May problema kasi yung kaibigan ko. Eh, nawawala kasi yung anak niya. Mm.
Sinong kaibigan ba to?
Ha?
Sinong kaibigan mo?
Ano yun? Hindi mo rin naman kilala eh.
Daddy, kanina pa kita hinihintay. May pababayaran kasi ako sa'yo for school eh.
Sige.
Hey, guess who's back from Japan?
Dad!
Oh,
Hi,
Dad!
ayun. Hello.
Daddy!
Welcome back, Dad!
How are you?
Hello.
Mm.
Welcome back, Dad!
Eto, para sa'yo. Hey, what's up, man?
Thank you!
Welcome back. Pasensya na. Sa airport lang ako nakapamili. Wala akong time mag-shop sa Japan eh.
That's fine. It's okay. Thank you.
Dad, ah, uh, nakausap niyo na po ba yung kakilala niyong pulis? Kasi nawawala pa rin po si Maricel.
Ah, uh, nakausap ko na. Pero ang sabi niya sa akin, wala pa rin silang update. But they're doing the best that they can. Alam mo, ngayon lang kita nakita ganito kaabala para lang sa isang kaibigan, ah. This girl might be someone really special, ah.
Well, she's a really nice girl, Efren, and it's very unfortunate na nadukot siya ng mga masasamang loob.
Nag-aalala na talaga ako sa kanya, Dad. Sabi ng mga pulis, posibleng sindikato yung kumuha sa kanya. Saan kaya nila dinala si Maricel? Tsaka anong gagawin nila sa kanya?
Ganito lang makulay ng buhok ko. Ang ganda naman yan. Ang tawag dyan ay art.
Julio,
Ano naman ba kailangan mo?
tumataas na yung lagnat ni Empoy. Baka naman pwede na siyang dalhin sa ospital. Hindi siya gagaling dito.
Isa lang sagot dyan. Narinig mo na may sinabi ni Chang, di ba?
Kung natatakot kayo na baka makatakas yung bata, eh di magpadala kayo ng doktor dito. Kawawa naman si Empoy. Kagabi kinumbusyon yung bata. Siguro naman may mga konsensya kayo.
Konsensya? Wala ka talagang takot sa akin, ano? Bumalik ka sa trabaho mo! Ha? Paulit-ulit mo na yung ginagawa mo landi ka. Ha? Ha? Ano gusto mong gawin ko? Kailan ka magtatanda? Talagang tatanda, tamad-tamad mo!
Kung ayaw niyo pong dalhin sa ospital ang kapatid ko, paalisin niyo na po ako dito para mapuntahan ko ang nanay ko.
Sira ulo ka ba? Binenta ka na sa akin ng nanay mo!
Hindi! Hindi po totoo yan!
Ah, hindi.
Iniwan niya lang po kami sa palengke noon kasi may bibili siya.
<laughs> Anong bibili niya? Nananaginip ka? Sa kanya hinanap sa panaginip? Bumalik ka sa trabaho mo! Tumigil ka. Kung hindi, tatamaan kita. Clara! Trabaho kayo! Trabaho! Ikaw, ikaw rito. Ha? Nakikipagkaibigan ka sa mga to. Eh, naiimpluwensyahan ka rin eh. Tanga-tanga ka rin eh, di ba? Gusto mo na naman malintikan kay Boss Bert? Ha? Isip-isip! Trabaho!
Mainit ka pa rin.
Sana napuntahan na ako ni Nanay para maalagaan niya na ako tulad ng dati.
Eh di, ako na lang muna mag-aalaga sa'yo.
Ikaw muna, nanay ko, Nanay Maricel. Parang mas bagay po yung mama. Mas maganda, Mama Cel.
Empoy, hindi mo naman nanay yan eh. May nanay tayo.
Bayani, hindi naman yun ang ibig sabihin ni Empoy. Hindi ko naman pinapalitan yung nanay mo.
Dapat lang. Kasi hindi ikaw ang nanay namin. Hindi ikaw ang kailangan namin.
Bayani, wala naman akong masamang ibig sabihin.
Ako mag-aalaga sa kapatid ko. Ikaw, huwag ka nga umarting nanay sa amin kasi makakasama rin namin ang totoong nanay namin.
Bakit hindi po tayo kumuha ng private investigator para sa paghanap kay Maricel?
Girlfriend mo ba tong si Maricel? Dahil ang nakikita ko, you're acting like a boyfriend.
Kaibigan ko po yung nawawala. Kaya hanggat may magagawa ako, hindi ako titigil sa pagtulong sa paghanap kay Maricel.
Huwag kang mag-alala, Empoy. Gagawa ko ng paraan. Pupuntahan ko si nanay. Tatakas ako.
Napakadelikado ng iniisip mo.
Hindi mo ko mapipigilan. Kailangan ni Empoy ang pag-aalaga ni nanay at walang ibang makakagawa nun. Kahit ikaw.
Siguro ikaw nagsulsul sa kanya para tumakas. At dahil dyan, lahat kami mapaparusahan dahil sa inyo!